Yan, sasagot tayo ng tanong. Ang katanungan ganito. Anong nangyari kay Apostol Juan nung nakita niya muli si Jesucristo sa langit? Ano po ang nangyari ni Apostol Juan nung nakita niya si, muli si Jesucristo sa langit? Ano po siya eh? Nasubasob, uh, para siyang patay. Nung nasubasob siya, para siyang patay sa paanan. Mababasa natin yan sa pahayag. Sa pahayag one verse seventeen. Ganito yung nakasulat sa talata. At nang siya ay aking nakita, ay nasubasob ako na waring patay sa kanyang paanan. At ipinatong niya sa akin ang kanyang mga kamay, ang kanyang kanang kamay, na sinasabi, huwag kang matakot, ako'y ang una at ang huli. Yung tanong mo, anong nangyari kay Apostol Juan noong nakita niya muli si Jesucristo sa langit? Nasubasob siya, waring patay sa pamagitan niya ng na, waring patay sa paanan. Yan ang sabi dun sa Pahayag one verse seventeen. Andito na lang, ingat, paalam.